Good morning Kailian. Have a blessed Sunday Kailian. Katatapos lang natin nagsimba. Ngayong araw ay ang content natin ay mag-harvest tayo ng patula at saka katuray Kailian. Oh, papakita ko muna yung mga bunga niya Kailian. Ayan oh. Ang daming sumusunod pa. Ayan oh. Oh, yan. Ayan oh. Oh. Ayan, malalaki na. Marami nang i-harvest nito Kailian. Hitik na hitik na ang bunga. Nakakawalang nakakawala ng stress din Kailian pag nakikita mo yan Kailian oh. Oh. Oh, yan. Hanggang doon sa dulo, hanggang dulo yan Kailian. Ayan. Mag-harvest na tayo Kailian. Harvest time. Pangalawang harvest tayo Kailian. Ayan oh. Oh, ayan oh. Ito Kailian oh. Oh, papakita natin yung na-harvest natin Kailian. Ito Kailian yung na-harvest natin oh. Anim na piraso, marami pang naiwan. Ang tamis nito Kailian. Ayan oh. Kaya maganda pag may tanim-tanim tayo rito. May pang araw-araw na uulamin, ayan oh. Harvest naman tayo ng katuray Kailian. Katuray Kailian, tatlong puno nandiyan din dito. Ayan oh. Nakupan lang na abot na abot sa kamay lang oh. Kailian. Ito Kailian oh. Oh. Ang sarap nito, ensalada sa umagang umaga. Ayan oh. Abot na abot Kailian. Ayan oh. Ganda. Oh. Tatlong puno to Kailian, tatlong puno. Ah, masipag magbunga to. Doon naman tayo sa bago. Ito Kailian, katuray ko dito, wala pang five months pero may mga bulaklak na Kailian. Harvestin na natin.
Ito lang kailian, oh. Oh. Wala pang five months, may mauulam ka na kailian. Ayan, oh. Kaya maganda pag nagtanim-tanim tayo. Apat yan kailian. Hmm. Papakita ko lang dito sa farm ko kailian. Ayan. Yan yung madalas kong pinagtatambayan, S M Silong Mangga. Ayan, marami na akong tanim dito. Kalabasa, patula, sili, okra. Ayan lang, oh. Ayan kailian, ayan, oh. Yan ang Kailian Farm, kailian. Ito pa kailian, nakikita nyo yan. Harvestin natin yan. Ayan, oh. <laughs> Ganda, di ba? Oh. Doon tayo sa isang puno. Oh, ito kailian. Ayan, oh. Oh. <laughs> Pitasin na natin, oh. Ang sarap nito, ensalada, o kaya halo mo lang sa noodles. Pwede na mo ng almusal. Ayan, kailian, oh. Oh, tignan nyo na yung puno. Oh, ang liit-liit, oh. Oh, apat yan kailian. Hanggang dito na lang kailian. Short video lang tayo. Salamat sa panonood. I love you all.